Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Golden State Warriors kay Tari Eason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang paraan para matalo nga po ng Los Angeles Lakers ang Denver Nuggets. Dahil nga po mga katrops, tinalo ng Golden State Warriors ang Houston Rockets kahapon, ay mas lalo lamang nga pong bumaba ang tsansa ng Rockets na makaabot pa sa ika-10 pwesto sa standings ng Western Conference at makapasok pa sila sa play-in tournament. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang game ay mismong si Klay Thompson na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na hindi nga na po talaga niya nagustuhan ang pang-aasar na ginawa sa kanila noong nakarang araw ni Tari Eason, since wala rin naman nga po itong naiambag sa Rockets sa pagiging out of the season na nga po nito. Kaya pinakita lamang nga po nila kung sino talaga ang mas malakas na koponan. Sinabi rin naman nga po ni Stephen Curry na isa rin naman nga na po ang pang-aasar ni Tari Eason sa mga tumulong sa Warriors upang mas magigil nga po silang ipakita ang tunay na laro ng kanilang koponan. Bukod rin naman nga po dyan mga katrops, ay ibinulgar naman nga po nito na naaalala naman nga po niya mga ginawa nila noong dominahin nga po nilang Rockets ng mga nagdaang taon sa NBA. Kaya walang wala pa rin nga na po ang pinagsasabi ni Tari Eason sa mga ginawa nga po nila noon sa koponan nito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang paraan para matalo nga po ng Los Angeles Lakers ang Denver Nuggets. Ayon nga po mga katrop sa sinabi ng dating NBA superstar at ngayon sikat na NBA analyst si Paul Pierce, kung sakasakali man nga na po na maiwasan ng Lakers sa playoffs ang Denver Nuggets, ay wala na nga po siyang iba pang nakikitang kupunan na kayang tumalo sa kanila sa isang 7-game series. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Magkakaroon nga na po ang Lakers ng deep playoff run as long as hindi nga po nila makatapat ang ating defending champions, the Denver Nuggets. At kung sakasakali man nga na po na makatapat nila ito, ay kailangan nga pong mas maging handa ngayon ng kanilang kupunan, lalong lalo na ang kanilang frontcourt. Bali hindi na rin naman nga na po pwedeng ipangtapat ulit ni Coach Darvin Ham si Anthony Davis kay Nikola Jokic, gayong tatalunin at tatalunin pa rin nga po sila kapag nangyari ito. Mas maganda nga na po nagagamit sila dito ng bagong center o big man na alalay kay Anthony Davis sa ilalim ng basket, since hindi na nga po nila ito pwede pang pasolohin sa kanilang frontcourt. Kung sakasakali man nga na po na hindi makabalik sa playoff si Christian Wood bunsod ng kanyang injury, ay mas mabuti nga na po na kumuha na sila ng bagong center. Gayong kung hindi nga po nila yan gagawin ay matatalo at matatalo pa rin nga po sila sa playoffs ng Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.